Samantala, maswerteng minor injuries lamang ang tinamo ng dalawang individual matapos na sumalpok sa poste ang sinasakyan nilang SUV sa bayan ng Cabagan, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa Cabagan Police Station, lumalabas sa kanilang pagsiyasat na binabaybay ng sasakyan na minamaneho ni Rob Andre Tamang, residente ng Tumauini, Isabela ang daan patungo sa direksyon ng bayan ng Tumauini nang makatulog ito habang nagmamaneho. Dahil dito, nawalan siya ng kontrol sa manibela dahilan upang sumalpok sa isang poste. Bilang resulta, bumaliktad ang sasakyan at nagtamo ng sugat ang driver at ang isa pang sakay nito, kaya naman kaagad silang dinala sa pagamutan upang lapatan ng agarang lunas. Samantala, ayon sa Cabagan Police Station, patuloy na inaalam kung ang posteng nasalpok nito ay poste ng ISELCO-I o poste ng isang internet provider.
IFM News.